Mga kapatid, magmix tayo mga kapatid ng sardinas at itlog. Ayan oh. Ganon-ganonin lang natin yan oh. Yan lutong Pinoy na pinasarap ni Kabakyard. Ganitong luto lang yung mga kabakyard. Pino-pinuhin natin yan. Ayan oh. Pinupinuhin natin yan. Tapos lagyan natin ng rekado. Ayan. Tsaka asin. Tapos mix natin yan. Yan ang lutong Pinoy. Tapos lagyan natin ng sibuyas. Ayan. Gigisahin natin yung sibuyas muna bago ito. Ayan. Ayan, nagisa na natin mga kapatid yung ating tawag niyan, sibuyas. Ayan. Tapos saka natin ilagay ang itlog at saka sardinas. Mix yan. Yan ang masarap na luto na sardinas at saka egg. Yan, pag pumupula na, saka natin ilagay itong ano. Ayan na mga kapatid, nailagay na natin yung <laughs> sardinas at itlog, minix natin. Oh, ang dami, di ba? Oh, tingnan mo. Oh. Ang dami mga kabakyard. Ganyan lang magluto mga kabakyard. Kahit isang sardinas o dalawang sardinas, lagyan mo, haluan mo ng itlog. Ayan, oh, marami na makakain, oh. Ayan, oh. Subukan ito, napakasarap. Gisahin nyo lang, lagyan ng sibuyas, mix nyo. Ayan ang lutong Pinoy na pang Pinoy talaga ito. Tapos halu-haluin natin. Ang sarap nito mga kapatid. Subukan nyo lang itong gagawin sa inyong pamamahay. Napakasarap. Maraming salamat. Thank you for watching. At, at please subscribe at share my channel. Maraming salamat po.